Hi guys, samahan niyo na naman kami for today's mini vlog. Panibagong araw, panibagong ganap nga na naman sa buhay.
Nagyaya
kumain si Madam sa labas at sinama nga ako. At syempre hindi nga pwede na hindi rin kasama si Chuchay.
At
dito nga kami kakain sa UP Town. Dito sana kami kakain sa Chibo kasi mas malapit ito.
Hindi
kasi pwede maglakad yung buntis ng malayo.
Kaso
wala nang table na available, maghihintay pa kami ng ilang minuto.
Kaya
naman naisipan nila na lumipat na lang sa iba.
Dito
sana sa Chili's kaso wala nang available na table sa loob.
Nakita
nyo naman na may table dito sa labas kaso hindi nga pwede dahil may bata at saka buntis kaming kasama.
At
ayan na nga, kailangan nga namin maghanap pa ng ibang pagkakainan.
Wala
ngang choice yung buntis kundi maglakad.
Buti
sana kung nagpa-order na lang sa bahay, hindi na kailangan maglakad ng malayo.
Buti
na nga lang yung tatlong beses namin pinuntahan, hindi naman dami yung kumakain.
Dito Dalawang
nga sa Manhan yung bagsak namin. beses na pala nila ako sinama dito.
Pagkarating
ng pagkarating ng pagkain at yan, lafangan na nga yung mga person.
Sobrang
gutom na talaga kami, naabutan na nga kami ng alas 2 ng hapon kumain.
Diyos Hindi
ko, diretso merienda na nga ito. nga pala namin kasama si Boss dahil hinatid ni Boss si Kuya Ryan papuntang airport.
Shout
out sa'yo, Doc Ryan, ingat palagi.
At
habang naglalakad-lakad nga kami dito sa labas, nakita nga ni Chuchay itong Changi dito sa baba.
Sinabi
nga ni Chuchay kay Wowo at mami niya na gusto daw niya bumili dito.
At
syempre humingi muna kami ng pera bago pumunta dito.
At
tingnan nyo naman itong Chuchay namin, alam niya talaga kung ano yung gusto niyang laruan.
Unang
tinuro nga niya yung baby doll, meron na daw siyang ganun sa bahay.
Madami
nga yung pwede niyang pagpilian kaso sobrang ang galing na talaga ni Chuchay pumili ng laruan na gusto niya.
May
inabot nga rin kami sa kanya kaso ayaw niya.
Tingnan
nyo naman, madaming laruan na malaki, itong maliit talaga yung gusto niya at hindi niya na binitawan.
Gusto
na nga niyang pabuksan yung hawak-hawak niyang laruan.
Nakakaloka
naman dito kung ano pa yung maliit, yung pa yung mas mahal yung presyo.
Ang
cute-cute nga ni Chuchay tingnan habang pumipili ng mga laruan.
At
ako naman dito tamang panira lang sa mga laruan.
At
ayan, pinabuksan na nga ni Chuchay yung hawak-hawak niyang laruan kanina.
Medyo
natagalan pa kami dito, naghanap pa kasi si Ate Rica kung ano pa yung pwedeng bilhin para kay Chuchay.
Tumawag
na nga si Madam sa akin dahil matutunaw na daw yung ice cream na binili nila.
Natawa
nga ako dito kay Chuchay dahil may kinuha siyang isang laruan.
Sabi Sinubukan
niya naman, I'm checking lang daw. niya munang laruan ito kaso ang ingay daw.
Kaya Hindi
naman binalik niya na ito. pa kami nakakaalis dito sa Changi, nasira na nga itong pinili ni Chuchay na laruan.
Diyos
ko, hindi pa nga nagkalahating oras, sira na nga agad ito.
Umakyat
na agad kami, naghihintay na kasi sila Madam.
Bumalik pa nga ulit ako sa Changi dahil may pinabili pa si Ate Rica na box para kay Chuchay.
Pagkatapos namin kumain ng dessert, umalis na kami.
At
habang naglalakad kami sa mall pauwi na,
nakita nga ni Ate Rica itong pinsan ni Boss.
Dito nga rin daw sila nagtanghalian kung saan kami kumain kanina.
At
ayan, kwentuhan nga lang muna saglit dito sa Gedli.
Sabi
ni Kuya Anton kay Chuchay, hiramin daw niya muna yung baby.
Kaya
ayan, for the yakap na nga agad si Chuchay.
Gusto
pa nga ni Chuchay makipaglaro dito kay Kuya Alonso niya.
Kaso
kailangan na namin umuwi at saka kailangan na rin nilang umuwi.
Alas
3 na kasi ng hapon ng mga oras na to, inaantok na rin si Chuchay.
Hindi
na namin kasama pa uwi yung mami ni Madam dahil may pinuntahan pa siya.
O
siya, bukas ulit tayo magchikahan. Huwag kalimutan mag-follow, like, and share.
Maraming
salamat sa panonood. Yun lang muna for today's video. Bye!